Ang isang napakalaking bagong township na tinatawag na Villar City ay itatayo sa timog ng Maynila, na nangangako na maging isang bagong sentro para sa commerce at innovation. Binuo ng Golden M V Holdings. Ang tatlumpu't limang square kilometer na proyekto ay nag-uugnay sa labinlimang bayan at lungsod at naglalayong maging mas malaki kaysa sa parehong pinagsama ng Makati at Bonifacio Global City, B G C. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Pinagmamalaki ng pag-unlad at extensive green spaces, kabilang ang sampung milyong mga puno, dalawang labing walong hole golf course, at maraming mga parke, na nagtataguyod ng isang modernong, napapanatiling pamumuhay. Kasama sa proyekto ang mga high-end na mga blok ng tirahan, mga sentro ng pamimili, at isang campus para sa University of the Philippines. Ang Villar City ay ang utak ng Pilipinong negosyante na si Manny Villar Junior, ang pinakamayaman na tao sa Pilipinas. Isinasama ng proyekto ang mga residential, commercial, and recreational spaces, including luxury residential enclaves like Banyan Tree Estates, isang pangunahing daanan na tinatawag na Villar Avenue, at ang Banyan Tree Cyberpark. Ang diskarte sa phase ng pag-unlad ay nakita na ang pagkumpleto ng mga pangunahing infrastruktura, at patuloy na pagtatayo ng mga tirahan at komersyal na mga establesimiento. Ang Villar City ay naisip bilang isang modernong metropolis na muling tukuyin ang lungsod na naninirahan sa Pilipinas, na sumasalamin sa pangako ni Villar sa pagbuo ng bansa at pagbabago. Kasama sa lungsod ang isandaang mga kafe, magkakaugnay na pag-akses sa mga kalsada, institusyong pang-edukasyon, at mga sentro ng kultura. Samantala, ang S M Prime Holdings Incorporated, ang nakalista na integrated developer ng pag-aari ng Si Pamilya, ay target na makumplito ngayong taon ang bahagi ng lupain ng proyekto ng pag-reclaim sa Pasay. Inaasahan naming maihatid ang proyektong ito sa oras. Ang aming timetable ngayon ay dapat nating makita ang pagkumpleto ng lupain sa pagtatapos ng susunod na taon, sana, sinabi ni S M Engineering Design at Development Corporation President Hansi Junior sa sidelines of the thirtieth National Retail Conference and Expo.
Tinatawag na S M Smart City, ang proyekto ay isang tatlong daan at animnapung ektaryang pag-unlad na isinasagawa ng S M Prime kasama ang Local Government Unit, L G U, ng Pasay. At pagkatapos matapos ang lupain ay mayroon pa rin ilang gawaing pang-imprastruktura na kailangang gawin, ang mga kalsada, mga kagamitan at piping. Ang S M Smart City ay naisip na isang mixed-use development na katulad ng tagumpay ng proyekto ng Reclaim ng Mall of Asia, M O A. Ang proyekto ng pag-reclaim ay konektado sa M O A Complex at naging isang masiglang distrito ng negosyo na nagtatampok ng world-class mall, mga tanggapan, tirahan, entertainment arena, five-star hotel at convention center. Ito ay bahagi ng pangako ng S M Prime sa papel nito bilang isang katalista sa paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng paghahatid ng mga makabagong at sustainable lifestyle cities na nagpayaman sa kalidad ng buhay ng milyon-milyong tao. Ang vision para sa proyektong iyon para sa amin ay upang magamit ang lahat ng natutunan namin sa animnapung ektarya na mayroon sa M O A Complex. Inaasahan makamit ang lahat ng mga bagay na natutunan natin sa huling dalawampung taon sa isang mas malaki at mas mahusay na proyekto, sabi ni Sy. Nakatuon ang S M Prime upang maihatid ang proyekto sa Pasay L G U sa pamamagitan ng twenty twenty-eight. Opisyal na natanggap ng kumpanya mula sa lungsod ng Pasay ang paunawa upang magpatuloy para sa proyekto ng reclamation noong twenty nineteen. Bilang kasamang kasosyo sa pakikipagsapalaran ng lungsod, bubuo ang S M Prime ng actual raw land reclamation and horizontal development. Sinabi ng S M Prime Executive Committee Chairman Hans Sy na ang budget para sa reclamation mismo ay halos isandaan at limampung bilyon pesos, iyon lamang ang sangkap ng lupa, ang iba pang pag-unlad na wala pa tayong budget. Samantala, sinabi ng Department of Public Works and Highways na ang Philippine International Exhibition Center, Pier, isang dalawamput pitong bilyong pesos, flagship, meetings, incentives, conferences and exhibitions, MICE Infrastructure Project ng kasalukuyang gobyerno ng Pilipinas, ay itatayo sa isang bagong na-reclaim na isla sa Manila Bay.
Sinabi ng D P W H na nasecure ang pag-aproba ng Government Policy Board, G P P B, na gumamit ng isang espesyal na na-customize na hanay ng mga dokumento sa pagbid upang maibid ang disenyo at bumuo ng kontrata para sa proyekto, na matatagpuan sa two hundred sixty-five hectare Pasay Harbor City. Ang Pasay Harbor City ay isang pinagsamang proyekto ng pakikipagsapalaran sa pagitan ng Pasay City Local Government at mga kumpanya na nakabase sa Davao na Udenna Corporation ng negosyanteng si Dennis Uy at Alticon Builders. Ang proyekto ng Pasay Harbor City ay una nang isinasagawa bilang isang proyekto upang makuha ang dalawang daan at animnapu't limang ektarya sa Manila Bay na bumubuo ng dalawang magkahiwalay na isla. Gayunpaman, sinabi ng mahusay na kaalaman ng mga mapagkukunan sa The Star na ang mga isyu sa katatagan ng lupa sa isang isla na na-reclaim ay nagdulot ng pag-isipan muli sa plano ng pag-reclaim ng ikalawang isla.